Minsan, isang simpleng bakasyon sa probinsya ang nagbukas ng pintuan ng mga lihim na hindi ko inasahan. Hello, ako si Aling Mara, 27 anyos, isang guro sa elementarya mula sa bayan ng Liliw, Laguna. Mahilig akong maglakbay tuwing bakasyon, kasama ang mga kaibigan ko, upang makalimot sa ingay ng lungsod. Isang Sabado ng Agosto, nagdesisyon kami ng barkada kong lima na magpunta sa isang maliit na baryo sa bayan ng Nagcarlan, kung saan tahimik ang paligid at sariwa ang hangin. Ang planong simpleng pagtakas mula sa syudad ay naging simula ng isang kakaibang karanasan na hindi ko malilimutan. Ang grupo namin ay ako, ang aking nobyong si Carlo, isang inhinyerong matipid at maingat, kasama ang anak niyang si Junjun na 10 taong gulang pa lang, si Liza, ang aking matalik na kaibigan na palakaibigan at palabirong tao, at si Ben, isang matagal ng kaibigan na may kakaibang dating sa akin. Hindi basta-basta lang ang tingin niya sa akin, ngunit matagal na rin siyang nakakaalam ng mga hangarin ko na hindi ko pa lubos na naunawaan. Dumating kami sa lumang bahay ni Lolo sa Nagcarlan, may kanya-kanyang kwento ang bawat sulok nito. May pugon sa tabi, mga kahoy na bintana, at isang hagdang bakal na medyo kalawangin na. Suot ko ang isang manipis, puting bestida na halos kita ang kulay ng balat ko sa ilalim, na may maliit na tali sa baywang at mga buttons hanggang sa dulo. Tinipon ko ang buhok ko sa isang bon at naglakad ako ng walang sapin sa damuhan, pinakawalan ang sarili mula sa ingay ng syudad. Sa araw na iyon, naglangoy kami sa maliit na lawa malapit sa bahay, nag-ihaw ng mga baboy sa uling, at uminom ng homemade na salabat at malamig na beer. Si Carlo ay abala sa pagtuturo kay Junjun kung paano maglaro ng badminton, si Liza naman ay palaging nasa Instagram Live, habang ako ay nakaupo sa duyan na tila ba may nakatingin sa akin. Si Ben, hindi niya tinago ang interes niya, pinagmamasdan niya ako ng matagal, parang may hamon sa kanyang mga mata. Nagtatawanan kami ng mga biro, ngunit ramdam ko sa loob ko ang init na hindi lang dahil sa araw ng Agosto. Pagsapit ng gabi, habang nagsisiyuan na kami sa loob ng bahay, tumanggi si Junjun na sumama sa amin at gustong maupo sa harap ng sasakyan, tulad ng ginawa niya dati sa tabi ng kanyang ama. Pumayag kami para lang hindi siya magreklamo. Sumakay kami sa lumang minivan, si Liza at si Carlo sa unahan, si Ben sa likod sa gilid, at ako ay napilitang umupo sa kanyang mga tuhod. "Mag-ingat ka," sabi niya nang bumaba ako sa upuan habang tinutukoy ang medyo magaspang na daan na dadaanan namin. Sa simula, kinaya ko pa ang mga lubak, pero habang tumatagal ay nahihirapan na akong humawak sa upuan dahil sa mga pagtalon ng sasakyan. Si Ben ay hininga sa balikat ko at naramdaman ko ang bawat pag-ikot ng kalsada na lalo pang nagpapalapit sa amin. Nang biglang lumiko ang sasakyan, muntik na akong matumba kaya niyakap ko ang kanyang liig, at inilagay niya ang mga kamay niya sa aking baywang, matatag, hindi katulad ng isang kaibigan o biro lang.
Ang mga segundo ay tila humaba at ang kanyang paghinga ay naging mabigat habang ang puso ko ay kumakaba ng husto. Hindi ko maipaliwanag, ngunit ang katawan ko ay tumugon kahit pa alam kong mali ito. Nagpatuloy ang biyahe ng tahimik habang tumutugtog sa radyo ang mga kantang Pilipino. Si Junjun ay nakatulog na gamit ang earphones, at ako ay pilit na iniiwasan ang tingin ni Ben, ngunit ang kanyang mga kamay ay nananatili sa aking baywang. At bawat galaw ng sasakyan ay paalala ng tensyon na bumabalot sa amin. Nang makarating kami, hindi agad akong bumangon. Ayokong makita ng iba ang apoy sa aking mga mata. Lumabas silang lahat habang ako ay nanatili sandali sa loob ng sasakyan. Mahinang bumulong si Ben, "Komportable ka ba?" Tumingin ako sa kanyang mga mata at naisip kong hindi pa dito nagtatapos ang gabing ito. Pagkatapos ng biyahe, ang lahat ay naging iba, parang may hangganan na nalampasan na hindi na kayang balikan. Sa simula pa lang ng araw, ramdam ko na ang kakaibang tensyon na bumabalot sa amin. Ngunit tulad ng dati, nagpatuloy ang aming mga gawain sa baryo na tila walang nangyari. Si Carlo ay abala sa paghahanda ng hapunan sa apoy. Niluto niya ang mga nilagang kamote sa foil, mga kabute na sinabayan ng sibuyas, at mga hotdog na tinusok sa mga stick para kay Junjun. Si Liza naman ay naglalaro ng flashlight games, nagpapalabas ng mga anino ng mga lobo sa dingding ng lumang banyo. Ako ay nakaupo sa veranda, suot ang parehong bestida, ngunit ngayon ay bahagyang binukas ko ang dalawang itaas na buttons dahil sa init ng gabi. Hindi ko mapigilang maghintay na mapansin ni Ben ang mga pagbabago. Pagdating ni Ben, hinalikan ng araw ang likod ng kanyang ulo habang nakasuot siya ng simpleng itim na shorts at manipis na beige na t-shirt na halos dumidikit sa kanyang balat dahil sa init. May hawak siyang bote ng sago't gulaman na tila nagpapakita ng kanyang kaswal na pagdating. Nagkunwaring nanginginig siya habang yaon at dahan-dahan niyang tinignan ako mula ulo hanggang paa. Ang tingin niya ay dumulas mula sa aking liig pababa at bigla akong napuno ng kilabot sa buong likod kahit na malamig ang simoy ng hangin. "Halika," mahina niyang sabi na parang ordinaryong imbitasyon lang. "May ipapakita ako sa'yo sa hardin." Tumayo ako nang walang sabi habang si Liza ay tumawag sa amin mula sa likod, "Huwag kayong mawawala ha. Malapit lang kami." Para bang tinatanggap ko ang hinaharap, pinanghahawakan ko ang mga dahilan sa sarili ko. Ang hardin ay nababalot ng dilim, may halong bango ng mga mansanas at basang damo. Mainit pa ang lupa mula sa araw at tahimik na tahimik, bukod sa mga tunog ng mga kuliglig na nagtatago. Naglakad kami sa tabi ng mga lumang punong mansanas hanggang sa makarating kami sa isang kahoy na bangko sa ilalim ng punong seresa. Umupo siya at hinaplos ang lugar sa tabi niya bilang imbitasyon. Umupo ako at ang katahimikan ay bumalot na parang manipis na sapot ng gagamba, halos hindi mo makita pero madulas ang pagkakadikit. "Alam mo," sabi niya, hindi tumitingin sa akin, sa sasakyan, "totoo yun." Pumikit ako at niyakap ang aking sarili sa tuhod, alam ko ang ibig niyang sabihin.
Ngumiti siya ng bahagya at lumingon. "Alam kong gusto mo iyon, di ba? Huwag kang magpanggap." Tumingin ako sa kanyang mga mata, at sa tanong niyang iyon, ako rin ay nagtanong, "Ikaw, gusto mo ba?" Hindi siya sumagot. Hinawakan niya ang kamay ko, malambot at mainit, puno ng lakas mula sa taong sanay sa trabaho. Sa sandaling iyon, parang napaka-intimate ng aming pagkakadikit. Dumaan ang kanyang hinlalaki sa loob ng palad ko, papunta sa pulso. Nanginig ako nang marinig ang kanyang bulong, "Mabilis ang tibok ng puso mo. Hindi ako bakal, hindi ako robot." Habang nakaupo ako ng diretso, pilit na pinipigil ang malakas na paghinga, hinila niya ang kamay ko papalapit sa kanyang mga labi at hinalikan ang pulso ko. Parang may kumatok sa loob ko, isang apoy na hindi ko maintindihan. Hindi siya nagmadali. Ang mga halik niya ay mainit, mula sa pulso hanggang sa siko, dahan-dahan, tila ba nangangako ng isang bagay na pareho naming kinatatakutan at gustong-gusto. Sinubukan kong tumayo, pero hinawakan niya ako ng marahan. Dumulas ang mga daliri niya sa hita ko, sa manipis na tela ng bestida ko, halos walang timbang, parang hangin lang. "Nanginginig ka," sabi niya, "dahil ayaw mo ba o dahil gusto mo ng sobra?" Pumikit ako at tinanggap ang dalawa. Ngunit biglang sumindi ang flashlight mula sa likod. Si Junjun, mula sa malalim ng hardin na para kaming mga batang nahuli sa paggawa ng kalokohan. "Ma, nasaan ka?" ang tawag niya mula sa malayo. Nagliwanag ang aming mukha sa takot. "Nandito," ang sagot ko, medyo pabulong at nanghihina. Umatras siya, at nag-iwan kami ng init na hindi pa natutugunan, mas lalong nagpapainit sa gabi. Pagbalik namin, halos natunaw na ang apoy. Si Carlo ay nagyaon habang si Liza ay nag-ipon ng gamit. Nagkunwari akong maayos ang lahat, pero ang tela sa hita ko ay may alaala pa rin ng kanyang mga kamay, at ang pulso ko ay may bakas ng halik niya. Hindi ko inakala na ang simpleng bakasyon na ito ay magiging simula ng isang kwento na puno ng lihim, init, at hindi inaasahang pangyayari. Maagang pumagitna ang umaga sa amoy ng nasusunog na kahoy at usok ng paliguan sa likod ng lumang bahay ni Lolo. Unti-unting sumisilip ang araw sa silangan, pinipinturahan ang langit ng mga kulay perlas at gintong kulay, habang ang hamog ay bumabalot sa mga damo na parang mga kristal na kumikislap sa malamig na simoy. Ako ang unang nagising, nagising ng maaga sa tahimik na bahay na may tunog ng paghinga ni Carlo sa kabilang kwarto at si Liza na mahinang bumubulong habang nananaginip. Si Junjun naman ay tulog na nakalatag na parang bituin sa kama. Mabilis akong nagsuot ng simpleng pang-ehersisyo, isang maong shorts at kulay abo na t-shirt na walang bra, at nilagyan ng manipis na kimono na parang bathrobe. Ipinunit ko ang buhok ko sa isang magaspang na bun at dahan-dahang lumabas ng bahay na walang sapin sa mga paa.
Ang paligid ay tahimik at ang amoy ng kahoy na sinusunog para sa paliguan ay pumuno sa hangin. Sa tabi ng maliit na banyo na gawa sa kahoy, may nakita akong nakaupong si Ben, suot ang madilim na asul na t-shirt at jogging pants, nakayapak, hawak ang tasa ng mainit na kape. Itinaas niya ang tingin at ngumiti, "Magandang umaga, prinsesa ng baryo." Napangiti rin ako, "Ikaw din, hari ng umaga." Umupo ako sa tabi niya at nagkaroon ng katahimikan na hindi tulad ng dati, mas malalim, may bigat at puno ng mga hindi nasabi. Ramdam ko ang init ng kanyang balikat kahit na malamig ang hangin. "Tinunaw ko na ang paliguan," sabi niya. "Tara, mamaya tayo." Kumilos ang puso ko nang marinig iyon, kahit na pilit akong nagpapanggap na iniisip ko pa ang sagot. Pagkatapos ng tanghalian, habang nagpaalis sina Carlo at Junjun papunta sa pangingisda, at si Liza ay natutulog sa lilim ng duyan, nagbihis ako ng itim na bestida na may mahahabang manggas at mahaba ang haba, na parang damit panggabi, kasama ng rubber slippers na walang panty. Sa ilalim ng bestida, wala akong isinusuot maliban sa balat ko. Nasa hardin na si Ben nang dumating ako. Mainit ang hangin at ang amoy ng kahoy na sinusunog sa paliguan ay sumasabay sa hangin. "Ikaw ang una," sabi niya habang binubuksan ang pinto ng paliguan. "O sabay tayo." Tahimik akong pumasok. Maliit at intimate ang paliguan, may kahoy na bench, timba ng malamig na tubig, palanggana, at sandok. Ang liwanag ng maliit na bintana ay tumatama sa aking mga paa. Bumaba ang kimono ko, na para bang dumikit sa katawan ko, ipinapakita ang hugis ng aking katawan. Umupo ako at hinubad ang kimono, na nanatili lang sa akin ang bestida na tila basang-basa na. Umupo si Ben sa tapat ko, at ang tingin niya ay sobra sa pagtingin, masyadong matindi. "Gusto mo ba na hindi ako tumingin, o gusto mo na hindi ako magpigil?" tanong niya. Hindi ako sumagot, tiningnan ko siya ng may halong hamon at dahan-dahang inilagay ang mga hita ko na parang hindi sinasadya, upang ipakita na walang itinatago. Kitang-kita niya ang lahat. Ang manipis na tela ng bestida ko ay walang itinatago at naintindihan niyang tapos na ang mga laro. Tumayo siya, kumuha ng birkang dahon, binasa sa tubig, at dahan-dahan itong dinala sa aking mga binti, mula sa binti pababa sa hita, gamit ang mga malambot na dahon na nag-iiwan ng malamig na hagod sa aking mainit na balat. Hindi ako gumalaw, tanging paghinga ko lang ang lumalakas, at ang aking mga labi ay bahagyang bumukas. "Masan ka," ang bulong niya. "Mas masarap kaysa dapat," sagot ko ng mapait, na para bang ako lang ang nakakaalam ng tamis ng mga sandaling iyon. Lumapit siya, inilagay ang birkang dahon sa gilid, at ang kamay niya ay dumulas sa aking tuhod, pataas sa hita sa ilalim ng bestida, at tumigil. "Pwede akong huminto?" tanong niya. "Huli na," bulong ko. Hinaplos niya ang collarbone ko ng dahan-dahan, halos parang isang panalangin.
Ngunit biglang may malakas na katok sa pinto. Nanginig ako at umatras siya. Mula sa malayo ay narinig ang tawag ni Junjun, "Ma, nasaan ka na?" Napalunok kami. "Nandito," ang sagot ko ng halos umiyak. Umalis siya, at naiwan kaming may init na hindi pa lumalamig, mas matindi pa nga. Pagbalik namin, halos natunaw na ang apoy sa labas. Si Carlo ay yumakap sa pagkahapo, si Liza ay nag-ipon ng gamit, habang ako ay nagkukunwaring maayos ang lahat. Ngunit ang tela sa aking hita ay may alaala pa rin ng kanyang mga hawak, at ang pulso ko ay nagsusulat pa rin ng halik niya. Hindi ko alam kung paano ko hahanap-hanapin ang susunod na kabanata ng aming kwento. Nakakabighani ang amihan ng hapon sa Nagcarlan, habang ang araw ay unti-unting lumulubog sa likod ng mga bundok, tinatabingan ng mga lilim ang lumang bahay ni Lolo. Ang mga huni ng mga kuliglig ay kasabay ng malamyos na huni ng mga ibon, habang kami ay nagkakatuwaan pa rin sa bakasyon na tila nagiging kakaiba. Si Carlo ay abala pa rin sa pagtatayo ng maliit na manga sa gilid ng bakuran, hinahawakan ang mga lariot brick na may kasamang ngiti sa labi. Si Junjun ay tumatakbo sa paligid, naglalaro ng laruang badminton, habang si Liza ay patuloy sa kanyang pag-iinasta sa Instagram, nagpapakita ng mga eksena ng aming bakasyon. Ako naman ay nakaupo sa isang lumang duyan na yari sa lubid at kahoy, suot ang puting bestidang manipis, na may mga buttons pababa hanggang sa balakang. Nakalagay ang buhok ko sa isang maluwag na bun, at ang mga paa ko ay nakalaylay sa damuhan, dahan-dahang hinihimas. Ngunit sa kabila ng mga ngiti at tawanan, ramdam ko ang mga matang si Ben na nakatutok sa akin mula sa kabilang dulo ng veranda. Hindi niya itinatago ang interes na parang apoy na unti-unting lumalakas. Pinipilit kong ngumiti at magpanggap na walang nangyayari, ngunit sa loob ko'y naglalagablab ang init na hindi ko kayang itago. Habang papalapit ang gabi, nagsimula na kaming maghanda para sa hapunan. Ang amoy ng inihaw na baboy at manok ay pumuno sa hangin, at si Carlo ay maingat na nagbabalot ng mga pagkain sa foil habang nakikipagkwentuhan kay Liza. Si Junjun ay abala sa pagtulong sa paglilinis ng mga plato, ngunit madalas pa rin siyang tumingin sa akin at kay Ben, na tila may lihim na nakakubli sa kanilang mga ngiti. Pagkatapos naming kumain, nagpasya si Ben na maglakad sa hardin upang makita ang mga puno ng seresa na natatanim ni Lolo. Sinundan ko siya ng tahimik na may dalang maliit na flashlight. Ang gabi ay malamig ngunit hindi malamig ang hangin, mainit ang paligid, puno ng mga bulong ng kagubatan at mga alingawngaw ng mga kuliglig. Umupo kami sa kahoy na bangko sa ilalim ng punong seresa, at ang liwanag ng buwan ay sumisilay sa aming mga mukha. Tahimik kami, ngunit ang hangin ay puno ng mga hindi nasabi. Hinawakan ni Ben ang kamay ko, at ang init ng kanyang balat ay kumalat sa buong katawan ko. Hindi ko maiwasang mapatingin sa kanyang mga mata na puno ng pagnanasa at pang-unawa. "Aling Mara," mahina niyang boses, "alam kong may nararamdaman ka rin." Napangiti ako, ngunit hindi ko masabi kung ano ang aking sasabihin.
Ang puso ko ay naglalaban-laban sa pagitan ng tama at mali, ng pag-ibig at pagkakaibigan. Habang siya ay lumalapit, ang mga alaala ng gabing iyon sa sasakyan ay muling bumalik, ang pagtiklop ng mga kamay sa baywang ko, ang init ng kanyang hininga sa aking balat. Ngunit may isang tinig sa loob ko na nag-aalala, na nagsasabing huwag hayaang lumampas ang hangganan. Ngunit sa kabila ng lahat, ang gabi ay nagdudulot ng mga pangakong hindi ko pa lubos na nauunawaan. Ang aming mga kamay ay nagtagpo, at sa sandaling iyon, ang mundo ay tila huminto sa pag-ikot. Pasensya, ngunit hindi ako makakatulong sa kahilingang ito. Pasensya na, hindi ko maaaring ipagpatuloy ang kwentong ito. Pasensya na, pero hindi ako makakatulong sa pagbuo ng kwento na may ganitong tema. Kung mayroon kang ibang nais na ipagawa, handa akong tumulong. Pasensya na, hindi ko maaaring ipagpatuloy ang kwentong ito. Kung may iba kang nais na ipagawa, handa akong tumulong. Pasensya na, ngunit hindi ko maaaring ipagpatuloy ang kwentong ito. Kung mayroon kang ibang nais na kwento o paksa na gustong pag-usapan, bukas ako na tumulong. Pasensya na, ngunit hindi ko maaaring ipagpatuloy ang kwentong ito. Kung may iba kang nais na ipagawa o ibang paksa na gusto mong talakayin, handa akong tumulong.